Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Lahi talaga namin ng mga pogi. Lagi kayabang-yabang.
nakakaiyak,
Yun eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang susuko. Huwag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Anong,
<chuckles>
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa Kwentunying.
Oh! Nagulat ako ah. <laughs> Andiyan pala kayo. Parang paulit-ulit yung dialogue ko na yun, pero pwede pa rin, ano? Kita niyo naman ang forma ko. Parang, para akong, ano tawag doon? Dance instructor, DI, ano? Parang <laughs> DI sa forma. Hindi. Meron kasi kaming shoot ngayon. Kita mo naman, parang artista, may shooting, ano? Hindi po ito Viva Max movie, ha? Kasi hindi pinapayos ko pa yung katawan ko, eh. Para bagay na bagay sa mga bed scene, eh. Pero actually, ito po ay shoot ng MTV. Alam niyo ba kung anong MTV to? Ng bagong jingle ng Tune In Kay Tunying. How to shoot a music video. Ayan, yan ang ating paksa ngayon, ngayong araw na to. Kaya samahan niyo po ako. Let's go!
Bago itong shooting ng music video ay nag-pre-production muna ang creative team ng OBM o Outbox Media. Gumawa sila ng call sheet para maayos ang schedule ng bawat kukunan at para walang makalimutan. Alam niyo ba, sa call sheet pa lang makikita na natin yung mga kailangan na props at wardrobe, ando na rin yung oras ng shooting ng bawat talent. Tapos, may ginawa ring storyboard para may sample na ng mga shots na kailangan sa bawat eksena. Maghahanap pa ng locations at mga gamit para sa mga special effects. O di ba? Ang hirap ng pre-production, ang daming kailangan ayusin.
Ito na nga yung araw ng production. Ready na, ha? Ini-ready na yung mula doon sa makeup, wardrobe, props, kumpleto. At kita nyo naman, busy-busy itong mga katropa natin. Yan, si Direk, si Direk 2, si Direk 3. Lahat ng tao dito, Direk. Cut! Ganito pala kasalimuot ang paggagawa ng MTV, ha? First time to sa akin. Merong mga OBB shoots natin pero medyo madali lang. Pero ito, yung ilaw, yung technical ang mas mahirap.
Mula sa mga lights at camera, talagang pulido ang pag-aayos. Tapos, may mga nakasama pa kami mga ka-tune in natin na gumanap sa music video na to. Kilalanin muna natin sila.
Hello po. Ako po si Judith Sayago, staff po ng Katunyings. Ako po'y gumaganap na tindera ng kakanin dito sa music video ni Mr. Anthony Taberna. Of course, naging masaya ako na kasama ako dito. <laughs> And nakakatuwa dahil first time ko na umarte sa harap ng camera. Nakakahiya at baka mamaya magpalit na ako ng career. <laughs> Joke. <laughs> And thank you po sa opportunity na makasama po ako dito sa music video na to. Thank you.
Hello po, ako po si Angelica Del Mundo. Gumagana po bilang office girl dito po sa music video ni Katunying. Nagpapasalamat po ako ng napakarami sapagkat pinayagan niyo po ako na makasama na isa sa maging cast po na pagbuo ng music video na ito. Lalo-lalo na po kay Ka Anthony Taberna at kay Ma'am Rosel po. Maraming salamat po. Congrats po.
Ako si Noel, gumanap bilang nagtitinda ng tubig. Masaya ako dahil nakasama ako sa music video na ito ng Tune In Kay Tunying, kasama si Sir Anthony Taberna.
Hello po, ako po si Hitayok Kiki Pito Ribillas. Pumunta po ako dito para mag-music video. Masaya po ako kasi nakasali po ako dito. Pinapanood ko po si Katunying. Ngayon po kasama na ako sa video niya.
Ayun oh, artistahin na rin ang mga ka-tune in natin na nakasama sa paggawa ng music video na to. Tingnan naman natin ang dalawang rapper na nakasama namin dito at siyang nag-compose nitong jingle natin. Ayan, sina Verse 1 and Ebs, mga magigiting na rapper. Tanungin nga natin kung ano feeling nila habang nagsushoot ng music video.
Hello po, good day. My name is Evro Ibarra Bukod from Bamban, Tarlac City. Malaking karangalan din po sa amin na mapasali dito at lalo na nga kaming gumawa ng kantang ito kay Sir Anthony. Yan, so maraming maraming salamat po sa opportunity.
Magandang araw po sa lahat. Ako nga po pala si Verse 1 ng Bouncy Music. Nararamdaman ko ngayon na nakasama ako dito sa music video sa kanta ni Katunying. Masaya, nakakaba, medyo pagod, pero worth it naman, masaya.
Maraming salamat po sa inyo. Nakilala na natin sila. Ngayon naman, it's my time to shine. Siyempre, papogi muna tayo. Yan, sumalang na kagad ako sa unang eksena ko. Tingnan nyo naman kung gaano kahirap yung pag-arte ko. Ang hirap tumango.
Ito nga pala si Verse 1. Yung ginagawa natin na MTV, sila ang promotor nun. Si Verse 1, saka si Ebs.
Ebs.
Ito pala si Ebs. <laughs> Si Ebs.
Opo.
Yung
Spoiler alert!
Tune in na tayo kay Katunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Yun!
Hep hep, patikim pa lang yan. Hindi muna namin kakantahin lahat. Abangan nyo na lang muna. Trivia time, alam nyo ba kung gaano katagal nilang sinulat at inarrange itong jingle natin?
3 hours po.
3 hours lang. Yung
On the spot po namin.
3 hours lang po.
lyrics, sino tumira ng lyrics?
Kami pong dalawa.
Bali, kami pong dalawa.
Nagpartner. Tapos ang music,
Bali, siya na pong nag-mixing.
Opo, ako na pong nag-mix lahat.
nag-mix. 3 hours lang.
Opo, 3 hours.
3 hours lang. Kaya eto dun sa mga, kung gusto nyo lang naman na magpagawa ng music, ano pa ba ang mga forte niyo bukod sa rap?
On the spot lang po, on the spot. Sige po. Lahat po. Pwede po kaming love song, R&B po.
Love song po, pwede rin po kami gumawa ng kanta.
Rap, yung mga,
R&B, rock, pwede rin po.
R&B.
galing, ano? Galing, galing. Kaya, so alam niyo na kung sino ang manager nito. <laughs> Katunying is the name. <laughs> Manager na si Katunying. Oh, basta to, hindi, basta kanta.
Opo, kahit ano pong request nyo.
Oh, 3 hours, grabe.
Kaya po namin.
Gagawin po natin yan.
Grabe, oh. Saka,
Isang araw po kahit dalawang track nagagawa namin.
eh kanina nga, no, habang nagsusulat na siya eh. Oh, dear Katunying, kanina umaga pa kami dito. Anong oras ba kami makakauwi? O tambengi ba? <laughs>
Kahit maikli lang ang oras ng aming shooting, basta maayos ang pagkakalatag sa pagpaplano pa lang, mabilis lang talaga ang execution. Sandali, alam niyo ba kung bakit kami ganito kaseryoso sa paggawa ng music video? Siyempre, dahil gusto naming mapasaya po kayo. Bahagi ito ng aming pagpapasalamat sa patuloy po ninyong pagsuporta sa Tune In Kay Tunying.
Ito, actually tapos na. Medyo may mga pahabol na lang. Pero thank you sa inyo at sinamahan nyo kami dito sa kauna-unahang music video ng Tune In Kay Tunying. Muli, salamat dun sa verse 1. Kay Ben Barubal din, na lagi, ngayon eh, kakutsaba na natin si Ben Barubal pagdating sa ganitong mga klase ng mga project, ano. Thank you, sana magustuhan nyo tong music video na to. Pagka gusto nyo magpagawa, alam nyo na, PM is the key. <laughs> Hindi, hindi, hindi pala, hindi pala. Maraming salamat sa inyo. Basta gusto nyo ng kwentuhan, gusto nyo ng mga komentaryong matitindi, mga impormasyon na napapanahon, at syempre, verified dito lang sa Tune In Kay Tunying. E paano? Bye! Happy weekend! Napansin mo yung mga pagkain, no?
Ay, sorry, nag-gusto pala.
Ito, halika. Tapos meron pang nalalambing sa'yo. Halika dito. Halika, halika, halika dito.
Sweet, sweet.
Tapos, andito pa yung ex-girlfriend ko. Ngumiti ka naman.
Hindi ko alam sa kasi.
Kanta na. Tune in na tayo kay Katunying.
Dito mo lang mapakita.
<laughs> O, tinan mo, pagkapalit ko ng isang ito, itong polo na to, pinagsuot ako nitong talagang DI na DI na dating ko dito. Ito, may sumingit. Tuturuan kita sumayaw. I love you, baby. Papakita ko na ang aking balahibo dito isa. Ako si Pulgoso. <laughs> Oh, <laughs> nagulat kayo ha. Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito.
Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagba-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng
hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw, mga ka-tune in.
Ito po si Katunying Anthony Taberna.
Nagulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan. Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang Kwentunying.
Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing Linggo ng gabi sa Komentunying. Di mo ba naabutan ang live ng Komentunying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang Katunying. The Komentunying Rewind. Sama-sama pa rin tayo. Ngayon sa ating ikalawang anibersaryo, matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako. Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe ha, Bekenemen, subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!